Good morning, mga kapatid. Hallelujah. Bago tayo papasok sa ating trabaho, may verse muna akong babasahin, no, sa Romans 5:8, no? Araw ng puso, araw ng pag-ibig daw ngayon. Ito po 'yun, mga kapatid, no, ang wala po ibang makapagbigay sa atin ng dakilang pag-ibig sa atin kundi ang ating Panginoon lamang, no? Pinatunayan po ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo 2,000 years ago. Pinako siya sa cross dahil sa pag-ibig niya sa atin. Namatay siya sa cross sa ating mga kasalanan. Yan po ay ang tunay na pag-ibig sa atin ng ating Panginoon na ipinadama niya sa atin. Sa Romans 5:8 sinabi, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. So mga kapatid, yan po ang dakilang pag-ibig sa atin ng Diyos, no? Noong tayo'y makasalanan pa, pinadala ang kanyang bugtong na anak upang iligtas tayo, upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. So ano po ang response mo, mga kapatid, doon sa pagkapako sa cross ng ating Panginoong Hesus? Ikaw ay tinubos niya. Ngayon kapatid, ang tanong, ano ba ang response mo doon sa cross, no? Simple lang, mga kapatid, tanggapin mo lang siya at sumampalataya ka, kapatid, sa kanyang mga ginawa. Yan ay maliligtas ka, mga kapatid. Yan po yung the greatest love sa atin ng ating Panginoon. Hindi po natin makuha sa tao yan. Hindi po natin makuha sa kung saan man yan. Dakilang pag-ibig niyan, kundi doon lamang sa Diyos natin matagpuan ang tunay na pag-ibig, mga kapatid. Ipinako siya sa krus dahil sa iyong kasalanan. Salamat po. Glory to God.